So, nandito kami guys. Ang baka. Bago siya. Gusto ko to. Buto-buto. Brother, kam hade. Laman. Ay, buto-buto.
Buto 25.
25?
Aywa.
Alin ba masarap? Buto kaya o ano? Laman?
Eh, laman.
Laman na lang para ano. Maganda kaya to? Pero bago mang no? Bago siya oh, sarap. Dito ka na kumuha? Sa laman? Oo. Dito na lang daw kami kukuha. Kaso bakit dito? Itsura ko, nandito ako sa ano, karne ng baka. Magmumodel muna ako sa baka. Baka. Bibili ako ng baka. Ayan. Bago to, parang bago dito, mang no? Bagong ano, tindahan ng baka. Kulo baka hina, brother? Kapitani? Kulo baka?
Eh, kulo baka. Baka kambing.
Ati kambing. Sa freezer, guys. Ayun o, pata. Kan pata! Ayun yung baga, oh.
Pata.
Oh. Terterial?
Aywa.
Ayaw ko niyan, mang. Ano na siya?
Pata.
Parang luma na. Dito na lang. Ang laki ng baka, oh. Parang ano to? Ilang ano to? Gano'ng kalaki yung baka to? Pinatay nila to. Laki ng baka. Parang bibili kang baga. Di baga, brother?
Baga, eh.
Ada libre? Ay, yung buto maglibre lang siguro yun, oh. Oo, bakit na ba? Ako na.